Samantala, Customs, B I R at L T F R B, ilan lang sa mga tinukoy ni President-elect Rodrigo Duterte na mga korap na ahensya ng gobyerno. Hindi naman itinanggi ng mga nabanggit na ahensya ang problema sa katiwalian, pero ginagawa na raw nila ang lahat para maiwaksi ito.
That on Monday, I would declare all positions in the government that were presidential appointments. Or if you are there uh, because of the presidential appointments, I will declare all your positions all throughout the country vacant. You know why? Until now, in my provincial visits, I still hear corruption being committed by people, especially in the regulatory agencies.
Matapos sisantihin ni Pangulong Duterte ang mga presidential appointee sa mga tanggapan ng gobyernong nauugnay umano sa korupsyon, Land Transportation Office Chief Edgar Galvante kinumpirmang babakantihin ang kanyang pwesto bukas, araw ng Lunes. Si Julius Disamburon sa detalye.
Kinumpirma sa P T V News ni Land Transportation Office Chief Edgar Galvante na babakantehin na nito ang kanyang posisyon ngayong Lunes. Ito'y matapos ideklara ni Pangulong Rodrigo Duterte na lahat ng presidential appointed government positions ay bakante na dahil sa mga napapaulat na korupsyon. Sa panayam kay Galvante, sinabi nito na kailangan niyang sumunod sa naging atas ng Pangulo.
Kailangan, kailangan talagang uh, magkaroon ng madali ang pagbabago para masatisfy naman yung ating mga uh, mamamayan.
Pero iginiit ng L T O Chief na gumawa naman siya ng nararapat na hakbang para tugunan ang katiwalian sa kanilang ahensya, lalo't ang Pangulo nagnanais ng isang malinis na gobyerno. Babalik pa din naman daw si Galvante sa kanyang opisina ngayong Lunes, pero para na lamang magligpit ng gamit. Ayon kay Galvante, mayroon namang mga deputy sa kanilang ahensya na kayang gampanan ang mababakanteng posisyon at maaaring tumayo bilang officer in charge. Magagayon man, wala pa siyang pinangalan ng maaaring pumalit sa kanyang pwesto. Payo pa nga ni Galvante sa susunod na mamumuno ng L T O.
Hindi kailangan magdili-dali dahil kailangan talagang may magawang uh, pagbabago para maging uh, katanggap-tanggap ang uh, binibigay na serbisyo sa mga taong uh, humaharap dito.
Bukod sa kanya, mayroon din daw labing siyam pang mga opisyal ng L T O ang babakantehin ng kanilang mga pwesto na kinabibilangan ng mga regional at assistant regional directors. Bukod sa L T O, kasama din sa binanggit ng Pangulo ang L T F R B kung saan inatasan din ito ang pinuno ng L T F R B na makipagkita sa kanya sa Malacanang. Sinusubukan pa din namin kuhanin ang panig ng ahensya sa pamumuno ni Chairman Martin Delgra hinggil dito.
Halos lahatin na ni President-elect Rodrigo Duterte ang mga ahensya ng gobyerno na aniyay korap.
Sa mga opisina sa B I R, opisina ng Customs, opisina ng L T F R B, Yan, puro corrupt yan. Ang highway, and uh, I'd like to, andyan ito si Juan si Mark uh, Villar. Ang highways, ang pinakawalang hindi corruption dyan, si Cabral lang yung babae, undersecretary. Lahat yan corrupt na. Police, ganon rin.
Pinuntahan namin ang tinukoy niyang mga ahensya para kunan ng reaksyon. Aminado silang may problema pa rin sa korupsyon, pero huwag naman daw lahatin. Sabi ni L T F R B Board Member Ariel Inton, sinisikap daw nilang tanggalin ang katiwalian sa L T F R B.
Dapat hindi mahirap, di ba? Na ang daming requirements na dapat na kailangan i-submit. Diyan kasi nagkakaroon ng ano eh, ng problema.
Si B I R Commissioner Kim Henares ayaw ng patulan ang mga pahayag ni Duterte laban sa B I R. Sapat na aniyang pruweba ang mataas na koleksyon ng B I R na mula raw sa pangatlong pinakakorap na ahensya noong two thousand nine, bumaba sa pangwalo batay sa twenty fourteen twenty fifteen S W S survey. Pero sabi ni Henares, di niya iniaalis na may ilan silang tauhan na tiwali.
B I R is composed of ten thousand people. I am, I am not omnipresent na nandun ako sa likod ng lahat na tao. ten thousand sila. Araw-araw, minu-minuto, nandun ako sa likod nila. No? So, ginagawa namin, gini-, nilalagyan lang namin ng sistema para mas hindi, hindi humangyari yan at saka namomonitor namin. No?
Ginagalang naman ni Customs Commissioner Alberto Lina ang pananaw ni Duterte. Pero malayo na raw ang nagawa nila para mabawasan ang korupsyon sa Bureau of Customs.
The law is there na itong C M T A will help na pagre-reorganize. Baka yun ang ibig sabihin ng ating Pangulo, eh, i-rationalize, iayos ang Bureau of Customs. In, in a way, ang tawag doon, eh, siyempre, pag nag, nag-iikot ka ng tao, bubuwagin mo yung ibang posisyon. Oo, ganun lang siguro yun. Yun ang aming pakiramdam. No? Hindi naman siguro sasarado natin bukas ngayon, wala nang custom. Hindi naman po pwede yun.
Maging ang P N P, di nakaligtas kay Duterte.
Kasi ganito yan. From the chief uh, P N P director, presidente yan. Kung sinong ilagay mong regional director, magbigay yan sa kanya. Ito namang si regional director, ang assignment niya, sinong malagay dyan sa police director. Ito magbigay sa kanya.
We want to get rid of policemen who are involved in crime. As we always say, kagaya ng sinasabi namin noon pa, na yung mga pulis na pasaway, tiwali, na lumalabag sa batas, ay dapat lang matanggal sa aming organisasyon.
Sa isang statement, sinabi naman ni D P W H Secretary Rogelio Singson na bagamat nirerespeto nilang opinyon ni Duterte, malaki na ang nabago sa imahe, trabaho at pamamalakad ng ahensya. Umaasa si Singson na sa ilalim ng susunod na administrasyon, ipagpapatuloy ang kampanya laban sa katiwalian at ang paglilinis sa hanay ng D P W H. Chino Gaston, nakatutok, twenty-four Oras.
I would like to point out one The L F T R B, uh, L T, L T F R B, the Regulation Board, L, L T F R B. I, I forgot his name, but come to me and see me in Malacanang. The L T O and those who are appointed to, to the positions of L T O, except the career, consider your positions vacant as of this hour. All of them. Lahat. It will number in thousands. Consider yourself in the crucible of the truth about corruption in this country. I am, I, I hate it. I do not want to give the slightest headache to my fellow human being. So, De Lima, farthest from my, my mind is to derogate your person. But I have to mention your relationship because it was your driver who was in contact with the rest of the guys there inside the prison. And eventually, Senator De Lima, it was your greed and your immorality that did you in. Hindi mo na matago yan. It's all loose. I, I think it's beyond your control already. People are willing. Even the employees of that uh, penitentiary. S A F took it over. It's now under the police. But remember this, when we ask, start to ask question, you better tell us the truth, or else I will charge you all, superintendents, wardens, supervisors, a case of conspiracy to commit a serious wrong, or at the very least, seriously neglecting your duty.